Usapang how to win your ex ang tatalakayin natin sa araw na ito, mga kapapong. Pero ang pag-uusapan natin ngayon is very much powerful, laging associated sa breakup. At ito nga po yung tinatawag natin na happiness, kaligayahan po. Madalas nga nating sinasabi na pagkahalimbawang sinabi ng ex mo na na fall out of love na ako sa'yo, hindi na kita mahal. Kadalasan, mga utol, ang rason dito ay yung tinatawag nga po natin na happiness. Ito pong happiness kasi at love ay laging magkakambal. Magkalink po ito. Samahan na nga po natin ng motivation at inspiration. Kaya kung halimbawang ang ex mo ay hindi na masaya sa'yo, yung pakiramdam niya na wala na siyang nararamdaman na happiness, mga utol, doon niya nararamdaman na hindi ka na niya mahal. Magkakambal kasi yon. Kaya akala niya hindi ka na niya love. Pero sa totoo lang, happiness po ang nawawala. Happiness po ang nagdadrop. And also the word happiness or feeling ng pagiging masaya, mga utol, ay napaka-importante in order to win your ex back. Dahil kung halimbawa naman na maipaparamdam mo na ikaw ay may ability na maging masaya, mga utol, kahit break kayo, mga kapatid, lalaki po yung opportunity na balikan ka ng ex mo. Ito kasi yung pakiramdam na mararamdaman niyang na-outgrow mo siya at napakahalaga niyan during a breakup struggles. Happiness kasi will be a very important instrument or tool, mga utol, dahil dito mo mabilis maipaparamdam yung mga bagay na gusto mo mangyari. For example, gusto mong mapansin ito ng ex mo or even maramdaman niya kung ano ang kasalukuyang nangyayari sa iyo, mga utol, mas mabilis mong maipapakita ito or mas mabilis siyang tatablan kung happiness ang ipapakita mo. Yung binabanggit ko kanina na kung halimbawang mapaparamdam mo sa ex mo na kaya mong maging masaya, kung wala siya at habang kayo po ay nasa break ang mga utol, ay marami pong magagawa. Una, mararamdaman ng ex mo yung parang in-outgrow mo siya. Mararamdaman niya na parang iniwan mo siya and basically, ang mafe-feel niya of course is parang siya na yung naging dumpy or nireject natin. Alam natin na most ex ay hindi papayag dito dahil kadalasan po matataas ang ego nila. Kaya kung halimbawang ito po ay maipaparamdam mo, siguradong maaapektuhan kagad ng ex mo at magkakaroon nga siya ng self-doubt sa ginawa o nangyaring breakup sa inyo. Pero although we're still talking about the word happiness or feeling ng pagiging masaya, mga utol, hindi po ito ang pinaka-main topic na isi-share natin ngayon. Although importanteng maintindihan natin yung binanggit ko na kung halimbawang maipaparamdam mo na parang naiwanan mo siya at may ability at kaya mong maging masaya kahit wala ang ex mo, mga utol, mailalagay mo yung sarili mo sa tamang posisyon para balikan ka niya. Pero earlier nabanggit ko rin na kaya umalis at halimbawang nakipag-break ang ex mo, 75% or 80% mga utol ay nawalan na siya ng faith at hindi na siya naniniwala na kaya mo siyang pasiyahin. Yung capacity mo to make him or her happy, mga utol, ay maaaring nag-drop or nawala.
Kaya, aside dun sa sinabi ko kanina na kailangan mo siyang parang iniwanan mga utol at magmukhang masaya, dito naman mga utol ay kailangan patunayan mo sa kanya, iparamdam or ipakita na kaya mo siyang pasiyahin. Pag ito po ay hindi niya napansin mga utol or hindi man lang niya naramdaman, mababa ang possibility na bumalik ang ex natin. Or sabihin na nga po natin baka hindi na nga po siya bumalik talaga. Kaya nga ako po ay isa sa mga pinakamakulit or talagang kasama sa mga makukulit na coaches na sinasabi sa iyong huwag kang magbeg, huwag mong ipakitang nasasaktan ka, huwag mong ipakita na ikaw ay nalulungkot, at huwag mong ipakita na ikaw ay wala nang magagawa kasi hindi po niya makikita yung capacity na yon. Hindi niya makikita yung kakayahan na yon mga utol. Yung kakayahan mo nga na kaya mo siyang pasiyahin at marami pang energy, positivity at fun moments na pwedeng dumating sa inyong dalawa. Of course, pagka nakikita niya yung downfall mo or pagiging desperate or yung sinasabi nga nating negativity na madalas nating ipinaparamdam pag tayo po ay nasa breakup. Kadalasan kasi pag may hiwalayan mga utol, gustong-gusto nating ipadama sa mga ex natin na hindi natin kaya. Tayo po ay nalulungkot, nahihirapan tayo habang wala siya mga utol. Ito po ay yung mga napanood natin na mga nakaraan sa mga pelikula na talaga naman pong inabsorb natin hanggang pagtanda natin most probably. Pero ang sinasabi ko mga utol, ito ay normal. Pero papaano po natin maipaparamdam yung kakayahan natin, kapasidad natin na siya po ay mapasaya kung ito po mga utol ang nakikita niya sa atin? Mahirap pong mangyari yon. Kaya nga kung halimbawang maipaparamdam mo na kaya mong maging masaya nang wala siya mga utol, syempre magkakaroon po agad ng impact yon. Paniguradong magdududa siya. Kasi syempre ang alam niya, luhaan yan. Ang alam niya, masasaktan yan. Ang alam niya, of course, nalulungkot ka. Dahil syempre alam niya, minahal mo siya mga utol. So alam niyang kayo nga po ay nasa downfall. Kaya nga napapansin niyo ba mga utol na pagkahalimbawang ito po ang ipinaparamdam mo instead of being happy or positive mga utol, lalong lumalakas ang ex mo, lalong mas nagiging dominante, mas lalong na-justify niya o naiintindihan niya even na ang breakup is necessary. Ang pakiramdam niya, siya po yung nasa itaas. Kaya napakahirap ibalik ng mga ex mga utol pag ito po yung nafe-feel natin. Pero pag ipinaramdam nyo nga po yung kaya mo siyang pasiyahin, may kapasidad ka para maging masaya muli ang isang relationship na sigurado akong na-demoralize na. Dahil nga po nangyari siguro yung breakup mga utol, magbabago ang lahat, papasok ang motivation, at siyempre magagamit mo ngayon yung isa pong powerful tool para bumalik ang ex mo. Aside from the fear of loss na tinuturo natin sa mga coaching session natin. Ano yon? Yung inspiration. Ngayon, kung papaano mo mapapasaya ang ex mo or mapapaniwala mo siyang magiging masaya pa rin ang relationship mga utol na may kakayahan ka pa rin, breaks down sa anong situation nyo ngayon. Kung halimbawa kayo ay nag-uusap pa rin at hindi naman po necessary yung no contact, hindi paramdam natin sa kanya yung pagiging inspirado natin mga utol.
Dinner, date, movies, out of town mga utol. Pwede kayo mag-connect dito sa mga ganitong paraan para maging mas positive pa rin po yung relationship ninyong dalawa. Or maramdaman niya na kaya nyo pa rin po mag-rocket science at mag-move forward. Yung talaga maramdaman pa rin niya na didiretso pa rin kami nitong taong to kahit napakarami naming trials mga kapatid. Kung halimbawa naman na kayo ay parang magkahiwalay ngayon at necessary yung no contact at ang nakikita niya ngayon ay puro kalungkutan, umiiyak, nababalitaan niya mga kapatid na kayo nga po ay talagang nadudurog at nahihirapan. Well, may assignment tayo doon. We have to turn 360 mga utol para nang sa ganon ay hindi tayo may identify na tayo po ay walang kakayahan. And then, maiparamdam natin yung ating capacity nga po na mapapasaya pa natin siya. Madali lang natin magagawa yung mga utol. Bakit? Dahil syempre kayo po ay nagkasama. Once upon a time, somewhere in the past mga kapatid, alam kong lumigaya, natuwa siya sa'yo. It's just na talagang nakikita niya yung pagiging down mo ngayon. So all you have to do is work on yourself. Kailangan mabago mo to. Kailangan magkaroon ka ng inspiration, hanapin mo yung sarili mo and then maibalik mo yung complete sarili mo mga utol. Nang sa ganun, ma-form mo yung sinasabi natin, mailagay mo sa tamang posisyon at makita niyang muli yung pinag-uusapan natin dito mga utol. Alam kong kaya mo yan. Alam kong magagawa mo yan. It's just na nalulungkot ka lang. Pero lahat ng mga bagay na yan, mga bagay na yan, mga utol, at lahat ng mga situation na yan, to be honest, kaya mong kontrolin. Nasa isip lang natin at puso natin. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga kapatid. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan. At siyempre po, bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV.